Ano-ano nga ba yung mga phases ng network marketing? Meron akong tatlong phase na babanggitin sa inyo. Pero in between these phases, meron pang mga iba na pwedeng mangyari dun sa panahon na nagne-network marketing ka. So, unahin natin yung phase number 1. Ito yung learning. Kapag ikaw ay sumali sa networking, unang-una mong kailangan gawin ay mag-aral. Basic naman yung pag-aaral. Talagang kinakailangan nating aralin kung ano man yung papasukin natin na negosyo or trabaho. Ultimong pagsasaing, inaaral natin, 'di ba? So dito sa network marketing, kinakailangan mo ring mag-aral. Sa pag-aaral, aalamin mo lahat ng bagay tungkol dun sa kumpanya na pinasok mo. Maraming nagsasabi dyan, hindi naman daw nila linya yung network marketing. Eh wala naman talagang taong pinanganak na may linya na. Depende yan sa kung saan ka na-expose, kung nasaan yung mga taong palagi mong kasama, sila yung magbibigay sa iyo ng inclination kung saan ka nga ba mapupunta. Pero hindi porket wala kang exposure or wala kang inclination sa network marketing, eh hindi mo na siya pwedeng pasukin. Pwedeng-pwede pa rin kasi pwede nga siyang aralin. Number 2 na phase ng network marketing is yung earning phase. So ito na yung masaya kasi dito ka nakikita unti-unti ang pagkakaroon ng income sa network marketing. Hindi ito yung get rich quick scheme na sinasabi. Kapag ikaw ay nasa network marketing, lagi mong tatandaan na ang network marketing ay legal. Kaya lang siya nababansagan ng mga scam dahil merong mga ibang pagkakataon na nagagamit yung business model ng multi-level marketing. Kaya nagkakaroon ng scam. Pero hindi lahat ay illegal. Marami ang mga successful network marketers na talagang nagbago ang buhay. And alam nyo ba na sa Amerika, ang network marketing ay isang napakagandang profession. May mga eskwelahan na nagtuturo ng kung paano tatrabahunin ang network marketing at yun ay profession na kinikilala sa Amerika. Actually, sa Amerika nagsimula ang network marketing. I-comment nyo dyan kung gusto nyo malaman yung history dahil ikukwento ko rin sa inyo. So, yung third phase is yung freedom. Anong klaseng freedom ba ang gusto mong makuha? Time freedom or financial freedom? Well, lahat ito ibibigay sa iyo ng network marketing. So, hindi ka pwedeng mamili. Kapag natutunan mo ang network marketing business, magkakaroon ka ng time freedom at magkakaroon ka rin ng financial freedom kapag na-achieve mo yung success. At ma-achieve mo yung success na yan kapag ikaw ay nag-aral, talagang inaral mo siya ng todo-todo. Inisip mo na na ito yung buhay mo. So, pwedeng mangyari yon. Iba't iba rin ang panahon ng ating mga phases sa network marketing. Merong mga nagiging successful ng mabilis, meron namang medyo matagal bago magkaroon ng success. Pero syempre, lahat ng yon ay depende pa rin kung paano mo gagawin and kung ano-ano rin yung mga nakapaligid sa'yo kasi lahat yan ay factor para magkaroon ka ng resulta sa network marketing. Hindi lahat ng resulta ay maganda, meron ding resulta na hindi maganda, kaya ikaw ang pipili kung ano yung gusto mong resulta sa network marketing. So yan lang guys, tatlong phase ng network marketing: learning, earning, and freedom. So kung gusto mong matutunan pa ang iba't ibang pwedeng malaman tungkol sa network marketing, follow mo lang tong aking account and marami akong isi-share sa'yo. Bye for now!